Yo, kamusta na guys mga pre? Uh, ngayon March thirty, nakaka fifteen days na tayo ng home quarantine. Uh, nag-lockdown tayo ng March sixteen. Itong COVID nineteen na to, uh, sobrang nakakatakot siya. Grabe talaga yung pasok ngayon two thousand twenty na to. Ang daming nangyayaring mga masasama. Ayan. As of March twenty-nine kahapon, uh, yung kaso nga pala ng disease na coronavirus, umabot na siya ng one thousand four hundred plus. Uh, sana wag na siyang dumami pa. Kasi nakakatakot siya. Wala tayong trabaho. Tapos di tayo nakakalabas ng bahay, di ba? Apektado rin yung mga hanap buhay natin, syempre. Tapos mahirap, wala tayong ano, pera, <laughs> gano'n. Yun, update lang ha. Nakikita ko naman sumusunod naman na yung mga tao. Ha. Pag lumabas ka ng bahay, wala ka nang makikitang mga tambay. Parang ghost town nga eh. Halos wala nang lumalabas. Pag namimili lang ngayon sa grocery, ayun lang. Tsaka yun guys, no, konting paalala lang, ah, laging tayong maghugas ng kamay. Pwedeng sabon, pwedeng alcohol. Tapos hygiene lang, no, dapat lagi tayong malinis sa katawan. Lagi tayong maligo. Buti nga yun eh, dat, nung nakaraan kasi halos wala lagi tubig dito sa amin. Laging nawawalan yun. Buti ngayon hindi na siya nawawalan. Medyo mahina lang siya pero at least hindi na siya nawawalan. Yun lang, ligo lang. Dapat laging malinis ang katawan. Kasi sobrang nakakatakot talaga tong sakit na to eh. Kasi kahit walang sintomas, pwede kang tamaan ng virus na to. Kaya wag tayo pakampante. Kaya kailangan nating mag-ingat talaga. Tsaka distansya lang sa mga tao. Yun. Tsaka nga pala paglalabas tayong bahay, mag-face mask tayo pa, para hindi tayo maano ng mga virus. Ayun, sana lagi tayong magdasal tapos huwag tayo lalabas ng bahay dahil yun na lang din yung matutulong natin. Kayo guys, comment naman kayo kung kamusta na kayo sa mga lugar nyo, kung nabibigyan ba kayo ng mga relief goods. Kasi dito hindi na masyado umaabot yung relief goods eh. Pero nakapagtabi naman kami ng stocks ng pagkain. Pero sana wag na talagang tumagal to dahil nga nauubusan na rin kami ng stocks. Yun lang, think positive lang tayo, wag lang tayo magpa-positive sa coronavirus. Yun lang, habang na-home quarantine, no, comment kayo, babasahin ko yung mga comment nyo habang wala tayong ginagawa, boring kasi. Sana, sana kung mapanood nyo to, comment kayo kung kamusta na kayo sa mga lugar nyo. Yun lang guys, ingat kayo lagi para hindi na dumami yung kaso ng virus na to. At sana guys, mag-subscribe kayo sa channel ko. Yun lang, peace.